Ito si Christian. At itong si Christian ay medyo bad trip na. Bad trip siya dahil ilang taon na siyang nagtatrabaho pero parang walang nangyayari at walang nagbabago. Halos lahat kasi ng perang sinasahod niya ay puro sa mga gastusin at pambayad utang lang lahat na pupunta. Tumaas na lahat ng presyo ng bilihin, ang sahod niya ganun pa din. Unti-unti niyang nare-realize na wala man lang siyang naiipon para sa pagtanda niya at para sa mga pangarap niya. Ito naman si Angel, bad trip din siya. Bad trip siya dahil isa siyang O F W at gustong gusto niya nang makauwi sa Pinas para makita at makasama ang pamilya niya, pero wala siyang choice kung hindi magstay sa ibang bansa at malayo sa pamilya niya dahil kailangan niyang kumayod. At ito naman si John Paul. Bad trip na din si John Paul dahil matagal na niyang gustong madagdagan ang perang kinikita niya pero di niya lang alam kung paano. Nasubukan niya na din magnegosyo dati pero walang nangyayari dahil walang nagturo sa kanya kung anong mga kailangan niya para maging successful. Tanong, bad trip ka na din ba? The sad reality is, napakaraming Pinoy ang bad trip na. Hi, my name is Edward. Sa loob ng website na to, ipapakita ko sa iyo yung proven system na ginagamit ng mga ordinaryong Filipino ngayon para alisin ang kanilang pagka-bad trip at para kumita ng malaking pera sa internet. Kailangan mong mapanood yung video sa loob ng website na to kung gusto mo ding matutunan kung paano ka kikita ng malaki sa internet kahit wala ka pang previous background sa kahit anong klaseng business, kahit hindi ka techie o magaling sa computer, at kahit pa nag-fail ka na sa mga dating business na pinasok mo. Ito yung ilan sa mga ordinaryong Filipino na nagsisimula ng magkaroon ng resulta at nagsisimula ng kumita ng malaki dahil ginamit nila ang proven system na malalaman mo sa website na to. Kapag napanood mo na yung video sa loob ng website na to, you will know exactly what to do for you to have time freedom and financial abundance. Para mapanood mo yung video na to, ito yung kailangan mong gawin. Click the step two button na makikita mo sa page na to, then create your free login account. Then, after mo mag-create ng free login account, ito yung susunod na mangyayari. Magkakaroon ka ng immediate access sa loob ng website na to at mapapanood mo yung video number two. Sa video number two, malalaman mo kung paano mo magagamit ang proven income system na ginagamit ng aming mga members para kumita ng malaki online.
And by the way, hindi ko alam kung hanggang kailan magiging available ang video na yon, so you need to watch it now and you need to create your free login account now. Pwedeng iniisip mo, ano bang meron sa proven system na to at bakit ito nakakatulong sa maraming Filipino na kumita ng malaki at ng mabilis? Ang system na to ay napaka-effective dahil meron itong three key elements ng isang successful na online business. Itong three key elements na din na to ang kailangan mo kung gusto mong kumita sa internet. Ano yung three key elements na yon? Element number one, marketing funnel. First piece na kailangan mo ay mga websites. At hindi lang basta-basta pangkaraniwang websites. You need a very specific type of websites na nakadesign para tulungan kang kumita ng pera. Website na merong squeeze page, sales page, payment page, and members area page. Ang tawag dito sa magkakadugtong na website na ito ay marketing funnel. At itong magkakadugtong na website na ito ay parang imbudo na nakadisenyo para i-guide ang mga prospect mo step by step hanggang sila ay bumili. Ganitong klase ng website ang kailangan mo to make money on the internet. Ang problema, kung gagawa ka ng sarili mong marketing funnel mag-isa, malamang abutin ka ng ilang buwan o baka taon. Kailangan mo kasi ng marketing expertise, mahaba-habang panahon sa pag-set up ng iba't ibang klaseng websites, at syempre, kailangan mo ng malaki-laking puhunan. Kaya hindi din ganun kadali magkaroon ng effective na marketing funnel. Pero kung gagawa ka ng free account ngayon, sasabihin ko sa iyo sa next video kung paano ka magkakaroon ng sarili mong marketing funnel na hindi mo kailangang aralin paano gumawa ng sarili mong website at hindi mo kailangang gumastos ng kahit na singko. Element number two, Automated Selling Tools. May tanong ako sa'yo. Magaling ka bang magbenta? Let's face it, karamihan ng tao ay hindi magaling magbenta dahil hindi lahat ay pinagkalooban ng selling skills. Hindi lahat ay naiintindihan yung psychology behind selling, kaya karamihan ay hindi alam kung ano yung mga dapat sabihin sa isang sales presentation. Pero sa business, kailangan mong makabenta para ka kumita. Kaya kailangan mo ng mga automated selling tools. Itong mga tools na to ang mag-e-educate sa mga prospect mo ng mga benefits ng mga products at offer mo para sa'yo. Sa madaling salita, itong mga automated selling tools na gagamitin mo ang magbebenta ng products at offer mo sa mga customers mo. Kapag meron kang ginagamit na automated selling tools, para ka na rin nagkaroon ng magaling na salesperson. Sa team namin, meron kaming ginagamit na mga very effective automated selling tools.
Ito yung tumulong sa mga ordinaryong Filipino para kumita kagad ng mabilis kahit mga first-timers sila at kahit wala silang kaalam-alam sa sales. At ang best part, dahil automated ang mga tools na to, nagagawa nilang kumita kahit hindi sila nagbebenta directly at kahit may iba silang ginagawa. For example, ito yung sabi ni John. So far, my earned commission is nine thousand two hundred pesos doing Facebook in two hours every day. I am an O F W at wala akong alam sa marketing na yan and maybe selling is the last thing I will do. Pero salamat sa system ng Ignition Marketing that do the selling for me. Ito yung sabi ni Bobby. Habang nasa mall ako at nakikipagbanding sa mga friends ko ay biglang may nag-text sa akin na commission from Ignition Marketing. Nakatanggap ako ng cha-ching na two thousand pesos. Sa I M o sa Ignition Marketing, pwede kang kumita at nagagawa mo pa yung mga gusto mong gawin. Sabi ni Pablo Junior, ang pinaka nagustuhan ko sa Ignition Marketing ay nalaman ko yung sikreto sa online marketing. Sa twenty-nine thousand eight hundred pesos na kinita ko, tatlong tao lang yung talagang nakausap ko. Lahat na automatic binili yung product na ang nagtrabaho sa akin ay ang money-making system ng Ignition Marketing. Ito yung sabi ni Nats. Habang nasa work ako, bigla na lang dumating ang three email notifications na may cha-ching ako. Total of five thousand commissions. Salamat sa Ignition Marketing sa iyong very powerful system dahil hindi ko man lang sila nakausap ng personal. I let the system do the work. Kung masasabi mo din na hindi ka gaanong magaling magbenta at kung gusto mo din malaman kung paano mo magagamit ang proven automated selling tools na ginagamit ng aming team, go ahead and create your free account now. At yun ang ipapakita ko sa'yo sa next video. Element number three, income multiplier. Last but not least ay income multiplier. Karamihan ng mga tao na papasok sa isang online business ay hindi kaagad makakapag full-time. Karamihan kasi ay medyo busy at may existing job. Sa tulong ng income multiplier, magagawa mong madoble o triple ang perang kikitain mo ng mabilisan kahit medyo busy ka pa. Income multiplier is leveraging and using the effort of other people to generate more income. Ito ang magandang example. Sabihin natin na ikaw ito at ito naman si Mark. Sabihin natin na parehas kayong may business na pagtitinda ng buko. Si Mark, araw-araw siyang nagtitinda ng buko mula Lunes hanggang Biyernes. Araw-araw siyang kumikita ng two thousand pesos. Ikaw naman, medyo wais ka at may ibang bagay kang pinagkakaabalahan. Kaya three times a week ka lang nagtitinda ng buko. Tapos ang ginawa mo, kumuha ka ng sampung tao na tutulong din sa'yo para magbenta ng buko. At ang usapan nyo, fifty-fifty kayo sa mga mabebenta nila.
Tanong, sino sa inyo ni Mark ang mas malaki ang kikitain? Siyempre, ikaw. Pangalawang tanong, pag si Mark ba huminto sa pagtitinda, may kita pa din siya? Wala na. Ang tawag sa ginawa ni Mark ay no work, no pay. Parang employment. Eh ikaw, pag huminto ka ba ng pagtitinda ay may kita ka pa din? Oo naman, meron pa din. Pag huminto ba si number one at si number two, may kita ka pa din? Oo naman, meron pa din. Kapag huminto din si number three at si number four, may kita ka pa din ba? Meron at meron pa din. That's the power of income multiplier. Ang tawag dito sa ginawa mo ay leveraging and working smart. Itong income multiplier ang tutulong sa'yo para makapag-leverage at magkaroon ng tunay na time freedom and financial abundance. Yung tipong kumikita ka ng pera kahit may ibang bagay ka na ginagawa tulad ng pagbabakasyon kasama ang pamilya mo o pagre-relax sa bahay mo. Ayan yung tatlong dahilan kung bakit nakakatulong ang proven system na to sa maraming Filipino na kumita ng malakihan at ng mabilisan sa internet. Kapag meron kanyang three key elements na yan, magagawa mo din na makapagsimulang kumita. Paano ka magkakaroon ng tatlo na yan para makapagsimula ka na din kumita sa internet? Ito yung next step na gagawin mo. Click step two button na makikita mo sa page na to, then create your free login account. After mo mag-create ng free login account, ito yung susunod na mangyayari. Magkakaroon ka ng immediate access sa loob ng website na to at mapapanood mo yung video number two. Doon sa video number two, malalaman mo kung paano mo magagamit ang proven income system na ginagamit ng aming team. Ang system na to ay meron ng three key elements na kailangan mo to start making money online. System na meron ng marketing funnel para hindi mo na kailangan mag-aksaya ng six months to one year para lang aralin kung paano gumawa ng mga effective na website. System na meron na din kasamang automated selling tools para kahit first-timer ka o kahit hindi ka magaling magbenta ay magawa mo na kumita ka agad. System na meron ng built-in income multiplier para magawa mong kumita ng malaki kahit busy ka o kahit may existing job ka pa. Now, do it. Create your free account now. Simply click the step two button and fill up the form. And I will see you in video number two sa loob ng website na to.